Alam ko na yung totoo. Pineke niyo yung DNA result. Peke yung hawak niyo. Pineke niyo. Para may tsapwera ako dyan sa buhay niyo.
Sabi nang tigilan mo na ako, di ba? Tulong! Tulong! Tulong!
Gusto lang naman kita makausap ng maayos. Hindi kita sasaktan. Hindi kita sasaktan. Bangus, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo naman ipagkait sa akin maging ama sa batang dinadala mo.
Paano mangyayari ang gusto mo, ha? Kasal kami ni Jordan. At siya ang mahal ko, Leon.
Hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga magkaroon ng ama yung bata. Amang magmamahal sa kanya. Sumama ka na sa akin. Buuin natin yung pamilya natin ulit. Ikaw, ako, si Billy, yung batang ito.
Leon, wala tayong bubuin.
Sige na.
Dahil walang tayo. Kahit kailanman hindi naging tayo. Dinukot mo ako. Nilayo mo ako sa pamilya ko eh. Hindi ko naman yung ginusto, Leon. Pero ano, pinilit ko lahat. Lahat, tiniis ko, nilunok ko para iligtas yung sarili ko. Para makapiling ko ulit yung anak ko. Yung asawa ko. Sila! Sila na tunay kong pamilya. Hindi ikaw. Kaya hinding-hindi ko sila ipagpapalit para sa'yo. Magkapatayan pa tayo.
Paano yung bata? Paano yung anak ko? Hindi ko kaya na hindi ko siya kasama. Hindi ko kaya na hindi niya ako kilalanin. Bangus, lokohin mo na ang lahat, pero hindi mo ko maloloko. Alam mong alam ko na anak ko yung pinagbubuntis mo.
Kung may malasakit ka talaga sa anak mo, sana maisip mo. Sana maisip mo. Ilalagay mo siya sa peligro. Paano ka magiging ama niya? E pugante ka. Leon, hindi ka nakakabuti sa kanya. Makakasama ka lang. At kung talagang may concern ka, isipin mo naman yung kaligtasan ng bata. Dahil dyan sa pinaggagawa mong panghaharas sa akin, magiging delikado tong pagbubuntis ko eh.
Hindi inaamin mo nga na anak ko yung pinagbubuntis mo.
Tama na, Cristy, dahil bistado ka na.
Sinabi ng tigilan mo na ako.
Hindi ko pwedeng pabayaan yung bata. At hindi ko hahayaang si Jordan ang mag-alaga dun sa batang yun dahil hindi mamahalin ni Jordan ang anak ko.
Diyan ka nagkakamali. Mamahalin ni Jordan ang batang to.
Paano ka nakakasiguro?
Dahil nagmamahalan kami, Leon.
Lalaki din ako. Sa una, sige, oo. Tatanggapin niya yung bata. Pero sa huli mananaig yung katotohanan na nasalisihan siya.
Hayop ka, Leon. Hayop ka!
Alam mo, nakikipag-usap ako sa inyo maayos. Pero dahil ayaw mo makipag-usap sa akin maayos, si Jordan ang kakausapin ko. Siya ang kukumbinsihin ko.
Leon, huwag mo. Yan, Leon, ano ba?
Bakit? Hindi pa ba alam ni Jordan ang totoo? Hindi mo pa sinasabi sa kanya na hindi sa kanya yung bata?
Nahihibang ka na ba, ha, Leon? Lahat na lang gagawin mo? Isipin mo para makuha mo ko? Hindi na mangyayari yon. Kahit dukutin mo pa ulit ako, hindi na magbabago yung puso ko.
Sigurado ikaw, oo. Pero paano yung lalaki niya? Sigurado ka bang hindi magbabago yung puso niya kapag nalaman niya na niloko mo siya? Nagsisinungaling ka sa asawa mo. Pinaniwala mo siya na anak niya yung dinadala mo. Pineke mo yung DNA result.
Hindi ko alam kung anong pinagsasabi mo.
Kung hindi kita kilala, maniniwala sana ako sa iyo. Pero 4 na taon tayo nagsama. Alam ko yung tumatakbo dyan sa isip mo. Takot. Takot na malaman ni Jordan kung ano ang totoo.
Hindi ako natatakot. Hindi ako natatakot, Leon. Dahil alam kong mahal ako ni Jordan at mamahalin niya ang baby ko.
Sigurado ka? O bakit hindi tayo magharap-harap ng tatlo para magkaalaman tayo? Para makumbinsi niyo ako?
Tigilan mo na kami, Leon. Patahimikin mo na kami ng pamilya ko.
Natatakot ka sa sarili mo multong ikaw mismo gumawa.
Kuya, kuya!
Sandali lang. Sandali.
Tulong, please.
Ano pong meron dyan? Hindi pa tayo tapos.